Isang masayang araw po. Although hindi masaya ang ating araw dahil kahapon po ay pinasok ang ating babuyan at nanakawan po tayo ng dalawang dumalaga. Dito po yon sa ating third breeding pen na dinedevelop sana. Kaya binakante na po muna natin ang ating third breeding pen. Yan po. Wala na munang laman at baka po umulit yung ating mga nanloob. Dalawa po ang nakuha sa ating mga dumalaga, kaya po binakante na muna namin ang ating third breeding pen. Pakikita ko po sa inyo sila, ilinipat na muna namin temporarily dun sa pagitan ng first at second breeding pen. Matagal na po tayo sa nag-aalaga sa areang ito, mahigit 6 na taon po. Pero ngayon lang may nangyaring ganon na pinasok ang ating mga alaga. Kaya dun po sa sulok na yon, dinaslas yung bakod at dun sila pumasok. Isinako po yung 4 na baboy, kinapos siguro ng oras kaya dalawa lang po yung kanilang nadala. So ang plano po, bago tayo maglagay ng alaga uli dito, ay gagawa na tayo ng kubo para po meron tayong guardhouse dito sa labas ng ating third breeding pen. So by next year po, ay magtatayo na tayo ng kubo dito para po magkakaroon na ng bantay. So yan po ang malungkot na balita dito sa 4A Animal Farm. <clears throat> Excuse me po. Nakaayos na po sana ng pwesto dito yung ating mga dumalaga. Yun nga pong isa ay inaasahan naming aanak na itong first week ng June. Pero napilitan po tayong igalaw muna sila. Itinawid po natin dito sa may unahan lang. So yung 13 po nating dumalaga ay 11 na lang. Tapos po, meron tayong 6 na in preparation dun sa ating weaning growing pen. Kaya ingat po kayo, huwag kayong pakakampante kahit po na dati na kayo sa lugar, baka may mga lumilipat. Pakita ko lang po itong ating bagong anak na kambing bago tayo mag-ikot pa. Ayan po si Mama Goat, dalawa ang kanyang kids.
Sama po natin dito sa may silungan. Gala ang isang ito. Nakarating po dun sa nakabilad siya. So yan po, pag 3 days old na ang mga yan, tinuturukan po natin yung inahin ng ivermectin at B-complex na vitamins. Ganon din po yung mga anak niya. So balik na po ako sa topic. Yun po, ingat kayo sa pag-aalaga. Matyagan nyo po ang inyong mga paligid. Tulad po na nasabi ko, more than 10 years na po kami nag-aalaga ng baboy dito at sa area yon ay mahigit 5 taon na, pero ngayon lang po may nangyari. So, ang ginawa po natin para malayo na sa temptation o disgrasya yung ating mga alaga, itinawid po natin sila dito sa pagitan ng ating second breeding pen at first breeding pen. Yan po ang area na pinagtawiran. So 11 na lang po yung nakatawid dyan. Ito po si Puti. Malalaki na ang kanyang mga biik. Ready for awat na rin po. Yan po. Ngayong May, ay June at July, marami po ang ina-expect nating aanak sa ating mga alaga. Yung pong April natin ay isa lang ang umanak, yung May ay isa rin lang ang umanak. Meron po tayong 25 heads dito sa second breeding pen. Kasama na po yung 5 na dumalaga. Yung po mga yon ay aanak ngayong June. Dito naman po sa ating buffer zone dapat ay ilinagay muna natin yung 11. So ayan po ang part ng mga yon. <coughs> Excuse me po. So dito na po muna sila. Total ang magiging ano po natin yan ay eventually tatawid sila dyan sa kabilang yan. Yan po ang ating first breeding pen. So dyan po mapapalagay yung mga alaga natin na nandito. Kasi dito po sa ating first breeding pen, meron lang tayong 11 inahin. Ay, 21 po na inahin. Na karamihan nga po ay 5 years old pataas. Iisa lang po ang bata dyan, si Uban, si Pula po, na kasama na rin dito sa matatanda, ay 3 years old na rin. Kaidaran po ni Puti, si Pula.
So pasok po tayo dito sa may gilid para mas makita ng malapitan. So naipakita ko po yung experiment natin sa pagtatayo ng silungan. Okay naman po yung ginawa nating mas maliit. Kaya ayan po ang ating mga materyales. 1.5 tubo. Yun pong scaffolding clamp, nakabili ako ng fixed, 90 degrees. Yun po ang ating gagamitin sa ating paggawa. Hindi na po yung swivel type. Mas matigas po ang hawak nung fixed type na clamps. So, uumpisa na po natin ang paggawa niyan. Ang gamit po natin ay buong 20 pie ng tubo, although kulang po sa 20 feet ang tubo ngayon dahil 6 meters na lang. Yun pong nasa likod na yon, ang ating unang ginawa, 10 by 15 po ang sukat nun. So papasok ako mamaya para maipakita po ng mas malapitan sa inyo kung paano namin itinayo. So ito po ang ating first breeding pen, ang lagayan ng ating mga matatandang inahin. Yan po, malalakas kumain, said na said agad ang kanilang pakainan. Na kita nyo po, nung nagpakain dito, halos umapaw yan sa dami ng sapal na aming ibinibigay, pero nauubos po nila ng maayos. Ito po yung ating mga huli namang iwinalay, 36 heads po ito. Kaya dito po namin ilinagay yung bagong silungan para po makasilong ng maayos at nag-uumpisa na pong mag-ulan. 3 gabi na po na may ulan ngayon dito sa Pampanga. Hindi po katulad nung mga nakaraan na tuyong-tuyo ang panahon dito. Ito naman pong ating mga unang inawat na 25 heads. Pumipick up na po ang kain. Nakaka-6 na timba na po sila sa umaga, 4 sa pamerienda, at 6 din sa hapon. So ginawa ko po dito, nagpapasok pa ako ng isang yung breeder cages po namin ng rabbit at linagay yung mga lona para po maluwag ang kanilang silungan. 25 heads po sila dito. Gagawa pa po tayo ng proper na silungan dito. Ganun din po sa kabila na by mid-June ay ilalagay na natin yung mga bago pang aawatin na 20 plus heads.
So yan lang po muna ang ating mga magiging palakihin hanggang sa mag-anakan nga uli itong ating mga alaga. So dito po muna sa may unahan ang ating susunod na sunod-sunod na paglalagyan. Uubusin lang po natin yung laman ng dalawa nating kulungan sa may likod. At ito pong pakainan, tulad ng nabanggit ko noon, lalagyan natin ng bato. Yan po, nalagyan kaya hindi masyadong nagpuputik yung labas ng pakainan. Kaya kita nyo po, mas malinis din ang ating pagkain ngayon. Hindi kamukha po nung araw na pagkapakain ay naghihitsura ng brown. Yung ating pakain sa kanila, gawa pa nung yung putik ay pumapasok. Iwas gastos na rin po at iwas disgrasya, kaya ayoko ng simentuhan niyang labas. Kasi po, nakalilim siya, madali pong lulumutin ang simento. Yung pong ating mga painuman ay laging iniiskoba para maalis lang ang lumot. So sa ganyang bato-bato po siya, masisiksik po ng masisiksik sa lupa yan. Tambak naman po kami ng tambak para po hindi maging maputik ang ating mga pakainan. Ito po si Third, ang ating bulugan dito sa first breeding pen. Anak po siya ni Bobby. Kaya 50% Quezon Black po. Itong si... Ay hindi po, mali pala. Mistiso pong Berkshire si Third. Anak po siya ni Junior Boar na anak ng ating Berktib noon. Kaya po nasa mga 12.5% lang ang kanyang Berkshire blood. So yan po ang ating mga matatandang inahin. At nandito nga po ako sa loob naman ng ating mga huling iwinalay. Pakita ko po sa inyo itong aming ginawang silungan. So ito po, medyo tipid ang ating gawa. Kumuha lang po kami nung luma nating diunong tubo. Siyang ginamit naming patungan ng ating mga uno y medyang pinakaparlina po na patungan naman ng ating lona. So yan po, naglagay lang tayo ng eye rivet para po Madaling itali. So ginawa lang po natin ay tali dito sa dulo. Tapos po, yan, nakabagting. So ganyan lang po namin kasimple ginawa ang ating silungan. Ang mali po namin dito, pagdating pala dito sa dulo, dapat po ay nakalabas ito. So yung 1 inch po na binigay natin clearance, kulang. Yung susunod po, mga 2.5 inches ang ilalagay natin para yung lona ay nakabalot po dito sa labas ng tubo at hindi po nai-stretch ng ganyan. So yung susunod po natin gagawin ay mas malaki kaysa rito. Yun po ay magiging 20 feet ang haba niya, ang lapad niya pala, at 40 feet po yung magiging haba niya. Ito pong dulo nito, kaya iniwan lang namin blanco munang ganito. Meron po tayong mga banner poster na nabili rin, na tarpaulin, na almost 3 by 9 po ang sukat ng mga yon. Ididikit po natin ng glue. Ang magiging ano po nun ay magpapatong tayo dito, natin ididikit ng glue. Tapos po 9 feet papunta dito sa kabila. So malawak na po itong area ito. Halos kalahati lang po ang magagamit. Mga 4 feet lang po itong area nating natitira. So lagay po dito yung mga banner. At pagkatapos ay yan. Maglalagay pa po tayo ng dalawang tubo dito para may patungan yung ating banner. At magiging kumpleto na po itong ating silungan na 10 by 20 feet. Pag po nagawa namin yon, pakikita ko sa inyo ang hitsura para po magka-idea kayo kung gusto nyong gumawa ng ganyang silungan. Ito pong lumang lonang ito, nabili ko ng 800 or 1,000 po. Matagal na pong nabili ito. Hindi ko na matandaan sa mga gumagawa po ng signages. Yun pong bago kong bili na 40 feet by 40 feet, ibinigay po yon ng 5,000. So magiging dalawa na pong silungan yon na 20 by 40. So yan po ang ating sharing dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.